Sa bilyon-bilyong tao dito sa mundo, naisip mo na ba kung sino ang nakatadhana para sa'yo? Nakita mo na ba yung taong nilaan ng Diyos para sa'yo? Yung taong perpekto sa iyong paningin. Mula sa kanyang malambot na buhok hanggang sa kanyang mapulang labi. Yung tila nagiging perpekto ang di perpekto. Naranasan mo na bang umibig ng tunay? Dito sa syudad ng Makanila nagumpisa ang lahat. Ito'y lugar kung saan laganap ang mga kung tawagin nyo ay mafia. Lumipas na ang labing pitong taon mula nang magkaroon ng gera sa pagitan ng klan ng mga Soso na pinamumunuan ni Sumauro at klan ng mga Mali na pinamumunuan naman ng aking ama, si Magan. Isinilang ako sa kapanahunang mayroon pang gera. Anak ako ni Sugolon, ang pangalawang asawa ng aking ama. Masyado nang maraming nabawian ng buhay sa gerang to kaya napagkasunduan ng aking ama at ni Sumauro na itigil na ang gera. Nagkasundo silang hindi na nila gagambalain ang bawat isa at pinagbawalan ang kahit anumang uri ng interaksyon sa pagitan ng dalawang klan. Nanatili ang kapayapaan hanggang
Papa, may tanong ako sa'yo.
Ano ba yun?
Um, paano ba pinapamunuan itong clan natin?
Ba't mo naman naisip yun?
Eh di ba tay ako ang mamumuno kapag pagkatapos mong mawala na?
Oh.
Gusto ko lang naman matutunan kung paano namumuno ng isang clan eh.
Tama siya, Han. Total kami naman ng una mong pamilya, di ba? Kaya mas may karapatan sa pwesto mo, si Thomas, dahil siya ang una, kesa dyan kay Jata, na pangalawa lang naman.
Teka, Sashu. May nais ka ba iparating?
Oo, gusto kong iparating na singit at asungot lang kayo sa pamamahay na to.
Tigilan nyo na yan.
Aba, mas kinakampihan mo pa yung pangalawa mo, ha?
Wala akong kinakampihan. Kaya pwede ba? Tigil nyo na yan.
Hindi ako titigil hanggat di ko nakukuha ang gusto ko. Bakit ba kasi nandito yan? Eh wala naman silang silbi dito.
Itigil nyo na yan!
Mom! Han!
Tay?
Kasalanan mo ang lahat ng to! Sogolon! Jose!
Uy, Nay, tama na! Uy! Sundiata!
Ano nangyari?
Ikaw, Sogolon, ang may dahilan kung bakit namatay ang asawa ko! Puro problema na lang ang dala mo dito!
Tigilan niyo na yan!
Minahal ako ni Maghan! At minahal ko rin siya! Alam mo yan, Tasuma!
Tigilan niyo na yan!
Tama na!
Matagal ko nang iniisip na umalis!
Nay, tama na!
Pero iniisip ko yung mararamdaman ng anak ko at ni Maghan!
Nay, tama na, tama na!
Eh di sana dati pa kayo umalis! Yang pumatay sa asawa ko!
Toma, tigilan mo na yung nanay mo!
Isipin mo mabuti!
Nay, tama na, Nay!
Yang, yang kasakiman mo ang pumatay sa mahal mo!
Tama na, Nay! Tama na, Nay! Nay, tama na!
Ayan, sige, sumama ka sa anak mo! Sige na!
Tama na!
Pasok.
Nay, tubig, Nay. Kanina pa umiiyak.
Nak, sa tingin mo ba tama yung pagstay natin dito? Kung matagal na tayong umalis, di sana hanggang ngayon, buhay pa yung tatay mo.
Nay, iniisip mo ba yung sinabi ng mahaderang yun?
Eh kasi naman!
Alam mo, Nay, kaya tayo nandito dahil mahal tayo ni tatay. Kung buhay pa si tatay, malamang malulungkot yan sa mga sinasabi mo. Kaya please, Nay, huwag mong isipin yung mga sinabi ng babaeng yun. Sino yan?
Nandiyan na po yung abogado ni Maghan.
Sige, sunod kami.
Ang cute naman.
Magandang hapon po. Ako po ang abogado ni Mister Maghan at ngayon po dala ko ang last will at testament niya.
Kasi walang ano.
Makikita niyo po dito na yung paghahati-hati ng kanyang ya- kayamanan sa bangko, pati na rin po yung sa bahay. At huli, nakasaad po dito na ang kanyang tagapagmana sa pwesto ay si Sundiata.
Ano? Paano nangyari to? Si Tomas ang dapat na magmana?
Ma, alam mo, tama na. Tanggapin na lang natin ang desisyon ni Papa. Sundiata, dahil ikaw ang napili ni Papa, handa akong tumulong sa iyo.
Mukhang tapos na po ang aking trabaho. Maraming salamat po.
Sorry, okay ka lang ba?
Okay lang.
Oy, oy, oy! Miss! Miss! Uy, miss, miss!
Yes?
Di mo ba ako naalala?
Ah, uh, hindi.
Ako lang naman yung iniwan mo dun matapos kita mabangga.
Oh, ay sorry talaga. Hinanap kasi ako ng tatay ko nun eh.
Ah, ganun ba? Strict na siguro tatay mo, no?
Sobra.
Sundiata.
Samara. Ay, pwede bang favor?
Ano yun? Sige.
Wala sanang makaalam na magkakilala tayo, ah.
Bakit naman? Pero sige, di ko na tatanungin. Sige.
May pupuntahan pa ako. See you.
Sige. Ingat!
Sa pagkumpas
Oh, against the light.
Mm, yun.
Yan.
ng iyong kamay, aking landas
Pretty.
Okay, ma. One. Wala na yung manok.
ginagabay, nag-iisang tiyak sa isang libong duda, silong
Ay, alam mo. Ayan, haunted house yan.
Jata, Jata!
sa
Ano yun?
May joke ako.
iyak at paglumiksa.
Alam mo yung ambon? Yun yung walang magulang.
Kung puso ko ay imamapa, ikaw ang dulo, gitna at simula.
Ampon.
Nahanap din kita, nahanap din kita.
Teka lang, Samara.
Ano?
May gusto lang ako sabihin sa'yo.
Na?
Matagal ko na talaga itong gustong aminin sa'yo kaso ngayon ko lang masasabi.
Na ang ganda ko? Alam ko na yan!
Masagasa na kaya ako dito sa kotse, no?
Uy! <laughs>
Pero seryoso. Ah, totoo ay tagal na kitang mahal.
Ano?
Anak ng kalesa yan.
Sumauro?
Dad?
Dad! Teka, anong dad?
Oo, Sundiata. Anak ni Maghan. Ako lang naman ang ama ni Samara.
Ano?
Naaalala mo ang kasunduan namin ng iyong ama, di ba? Bawal ang interaksyon sa mga klan natin. Pero, bibigyan pa kita ng isa pang pagkakataon. Halika, Samara.
Dad?
Layuan mo si Samara kung ayaw mo ng gera.
Huwag mo sasaktan si Samara!
Dad!
Halika na, Samara.
Sundiata!
Samara! Babalik ako para sa'yo!
Anak, nabalitaan ko nangyari.
Paano niyo po nalaman?
Pinadalhan ako ng sulat ni Soumaoro. Isang babala. Isang malaking pagkakamali ang pag-ibig ng isang Soso sa isang Mali.
Kailan pa naging mali ang pagmamahal, Nay?
Mukhang panahon na upang sabihin ko sa'yo lahat. Noong kapanahunan ng gera ng Soso at Mali, may isang taga-Soso na umibig sa isang taga-Mali at nagdulot lamang ito ng di magagandang pangyayari.
Sino po sila?
Walang iba kundi si Sasuma at ang iyong ama.
Ano?
Oo anak, isang Soso si Sasuma. Siya ay kapatid ni Soumaoro. Inibig niya ang iyong ama, pero hindi siya minahal ni Maghan.
Kaya nung matapos ang digmaan, isang kondisyon ang hiningi ni Soumaoro. Ito ay ang pakasalan si Sasuma. Ginawa ito lahat ni Maghan para lang sa kapayapaan. Kaya tingnan mo ang nangyayari ngayon. Nagkagulo-gulo na ang lahat. Bunga lahat to ng pagmamahal ng isang Soso sa isang Mali. Ako ang tunay na mahal ng iyong ama. Pero di niya magawang iwan si Sasuma dahil magdudulot ito ng panibagong gera. Kaya anak, ikaw ang bahala. Nakwento ko na sa'yo ang pwede mangyari kung iibig ka sa isang Soso. Anong gagawin mo?
Buo ng isip ko, Nay. Ipaglalaban ko si Samara. Alam kong hindi siya masaya sa piling ng ama niya dahil tinatanggalan siya nito ng karapatan at kaligayahan. Hindi ko matitiis na makita naghihirap ang minamahal ko.
Alam mong gera ang idudulot niyan, di ba?
Makikipaggera ako para tapusin ang gera ang matagal nang nangyayari sa atin. Ito na ang huli, Nay. Itatama ko ang pagkakamali ng nakaraan. Halika, Nay. May plano ako.
Bilib din naman ako sa'yo, Sundiata. Ang ganda ng plano mo. Kung wala nga lang traidor sa inyo.
Anong ibig sabihin nito, Toma?
<laughs> Kala mo ba, ayos lang sa akin na sa'yo mapunta ang trono? <laughs> Matagal ko nang inaasam maging leader ng mga Mali. Pero anong ginawa mo? Inagaw mo sa akin to! Nga pala, para alam mo lang, ako nga pala ang nagsabi kay Sasoma na nakikipagkita ka kay Samara. Tapos ka na.
Traidor! Oo nga pala, Toma. Asan ang kapatid ko si Sasuma?
Nasa loob po siya ng mansyon ng mga Mali. Maaari po natin siyang bawiin pagkatapos natin.
Itong mga Mali. Tama ka. Ikaw, Sundiata. Binigyan kita ng isa pang pagkakataon para layuan ang anak mo. Kung ito talaga gusto mo, pwes, pagbibigyan kita. Kitilin ang buhay.
Soumaoro! Kung tunay kang leader ng clan na yan, lalabanan mo ko ng kamay sa kamay!
Napakawais mo, Sundiata! Ngunit hindi ako atras sa hamon mo. Itigil ang pagpapaputok! Ito ng katapusan niyong mga Mali.
Samara! Ano? Samara! Samara! Ambulansya! Tumawag kayo!
Tama na!
Mabubuhay ka!
Please!
Mabubuhay ka!
Tigil niyo na to! Pangako niyo sa akin na magkakaisa tayo.
Para sa'yo, Samara. Pinapangako ko sa'yo.
Mahal din kita, Sundiata.
Samara! Samara! Samara!
Sa bilyon-bilyong tao dito sa mundo, naisip mo na ba kung sino ang nakatadhana para sa'yo? Nakita mo na ba yung taong nilaan ng Diyos para sa'yo? Yung taong perpekto sa iyong paningin. Mula sa kanyang malambot na buhok hanggang sa kanyang mapulang labi. Yung tila nagiging perpekto ang di perpekto. Naranasan mo na ba? Naranasan mo na bang umibig ng tunay? Dahil ako? Oo. Pero nung natagpuan ko siya, siya'y nawala rin agad.
You're the one that never lets me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips.